Hello! Ababa, tumigil ito. Grabe ka, ha? Ang tagal. <laughs> Nakatulog. Nakatulog yung Fortuner. Tinitigan tuloy siya ng pulis. Ayan, August. Ay, anong August? November fifteen, Friday. Ito ang sitwasyon dito ngayon sa Baguio. Matraffic umaga, eight o'clock ka ng umaga, eight ten ng umaga. So, nandito tayo pauwi galing sa paghatid at uh, pauwi tayo sa bahay. Medyo may araw pero makulimlim na may araw. <laughs> So, ang bagyo ngayon is uh, no, I mean typhoon ay si Pepito. Si Haring Pepito. Si Pepito Manaluto ang bagyo ngayon. So, sana hindi malakas. At uh, merong signal number five nga sa Cagayan na itinala kahapon. So dito sa Baguio ay wala pa naman. May pasok pa lahat. Walang signal pero as usual makulimlim na may araw na pasulpot-sulpot. So nasa daan tayo at pauwi ng bahay. At marami tayong gagawin na everyday naman. Maraming ginagawa. Natapos kahapon yung pag-plumbing ko. Nag-plumbing ako na alulod para daan makaipon ng tubig galing sa ulan na pangdilig at panglinis sa mga kulungan ng aso.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Ayan, tayo ay naka-orange. Parang nasa Muntinlupa.